Pagising ko nga kaya ng umaga, pinagkape ko na yung dalawa. Nandito nga pala si Dagol ngayon at dito natulog. Nagchat nga kay Maron kagabi at gusto daw niya matulog dito. At okay lang naman at may kalaro si Maron. Tuwing Sabado kasi siya natutulog dito. So magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay patnubayan tayo ng Panginoong Diyos. At mag-iingat tayo palagi. Kasi may mga mahal sa buhay, pamilya na naghihintay sa atin. Para sa mga masisipag at nagtatrabaho lang to. Charot. <laughs> Siyempre, alangan nang sabihan mo yung mga nakahiga pa ngayon. <laughs> Eh, ang sasabihin ko lang sa kanila, sige, ipagpatuloy nyo lang ang inyong pagtulog at paghiga. <laughs> Charot. So, ayan na nga, tumatakbo at umaandar na ang aking sinasakyan. Actually, wala yung mga tagasapsap na sinasakyan ko. At tinatamad yata sila dahil sa traffic. Nagpadaan nga pala ako dito sa seven eleven para magpa-load. Abay, naubusan ako ng load. Paano ako magba-vlog? <laughs> Walang signal. At dapat laging may load ang cellphone ko. Hindi pwedeng wala. At maluloka ako. <laughs> At kapag vlogger ka, kailangan mo talagang pagtuunan ng oras, salapi. At syempre, sipagan mo. Actually, napakahirap talaga kasi araw-araw dapat meron kang vlog. Nailawlawan ko. <laughs> Charot lang. <laughs> Syempre, naumpisahan ko na, kaya tuloy-tuloy na. Wala lang sukuan. <laughs> Kaya yung mga nagsasabing madali lang mag-vlog, ewan ko lang. <laughs> Try nyo. <laughs> At napakahirap. Lalo na sa akin, kailangan ko din magtrabaho. Napakadami kong ginagawa. <laughs> Pero okay lang, ina-enjoy ko naman. So hayan nga, nagugutom na ako, kaya bumili muna ako ng manok para may mapapak. Pagdating ko nga dito sa isang pasyente ko, aba, nagpahinga muna ako. Umupo-upo muna at magmaganda. <laughs> At feel na feel ko yung sobrang lakas ng hangin dyan. Napaka-presko. Ibig-ibig kong lumangoy sa swimming pool, kaya lang wala palang laman. Kaya umupo-upo muna ako dito. Actually, hinihintay ko yung pasyente ko dyan kasi nga nagpa-check up. Nakipagtsikahan muna ako sa mga tao dyan. Sinubukan ko nga umidlip, kaya lang hindi ako makatulog kasi nga nagugutom ako. <laughs> Kaya tinanong ko na sa kanila kung may pagkain na. At meron na nga daw. So ang peg ko, nakikain na ako. <laughs> At napakasarap nga pala ng pinakain nila sa akin. Sinampalukang manok. At sabi ko nga sa kanila, ba't kakaiba ang lasa? Napakasarap. So ayan nga, nakauwi na ako dito ng hapon. Nakapagluto na ako at saka nakapaglaba na din. Tinanong ko si Maron kasi kung anong gusto niyang ulam. Aba eh, naghahanap ng kamatis. Eh wala akong kamatis sa bahay. Kaya napilitan akong bumalik sa palengke at mamili ng kamatis. <laughs> Nakakalokang bata. <laughs> So ayan na nga, hindi ako makatawid kasi nga nakago yung mga sasakyan. At tumayo muna ako sa gilid at naghintay. At kinulit-kulit nga ako ng isang tricycle driver at gustong kuhanan ng video para ma-extra daw siya sa vlog ko. Nakakaloka. So ayan na nga, nandito na ako sa loob ng palengke para bumili ng kamatis. Nakakaloka, yan lang ang bibilin ko. <laughs> At dumaan na nga ako kanina at namili na ako. O ayan, shout out sa'yo, isa sa mga followers ko. Para naman mapanood nyo yung sarili nyo sa vlog ko.
Hop! Saglit lang to! <laughs> Manood muna kayo! <laughs> Ang ulam namin ay, oh, nabitin ako sa ulam kanina doon sa pasyente ko. Kaya, eh, pinagpat, oh, yan. Mm. Sinampalukang manok. Mm. Tapos si Maron, ginisang kamatis na may itlog. Ayan. Mm. Yan ang gusto niya. Yan yung pinabili niya. Nakakaloka. Dapat ang ulam niya pritong, ano, dapat?
Pero ito manok.
Pritong manok. Ayaw niya.
Hey guys, kain po tayo.
Ang sarap. Mas masarap to. Charot. <laughs> Kasi dinamihan ko din kasi na ano, nang sabi kasi nila, damihan ko daw ng bawang, damihan ko ng sibuyas. Para manamis-namis. Masarap pala pag madaming sibuyas. Sa bawang, sa marami ring luya. Hmm? Ay, masarap. Masarap siya pag madaming ganoon. Mas masarap siya pag maraming bawang, maraming sibuyas, maraming luya. <laughs> Oo, Maron, tingnan mo.
Wala pa.
Lagyan ko ng sili. Ang sarap-sarap. Ang bilis ng araw, no? Sabado na naman. Dapat hindi na ako magbablog. Papahinga ako. Kaya lang kasi, hmm, nangangati yung kamay kong ganun kumuha ng kumuha ng video. Ewan ko ba, nakasanayan ko na yatang magaganon. <laughs> Nakas, eh, oh, ewan ko ba, nakasanayan ko ng, pag nakahawak yung cellphone ko, ganun ako. Ang tagal ko naman, hmm? Mag-isang taon na ako sa December twenty-eight, twenty, kapag bablog. Kasi doon ko sa inumpisahan. Inumpisahan ko sa twenty-eight followers. <laughs> twenty-eight followers lang. Noon. Hindi ko nga pinapansin yung page.
Two minutes na.
Two minutes na? Okay, bye-bye. Ah, bye-bye. Thank you for watching. I love you all. May God bless you. Mm.
Bye.